With may gilid. Ang laki na ni gilid. Si Putol. Ayan.
Si Papa.
Masigla na sila. Ayan. Papakainin ko sila ngayon eh. Sa Putol. Putol ang paa. Si Putol. Si Putol payat pa. Ayan.
Saan galing si Adam?
Lagyan ko rin ng ano, goma para pumantay.
Hello, naririnig kaya kita, girl?
Para kahit paano pag lumaki na siya, makakatayo siya.
Girl, naririnig kita, girl.
Kahit isang paa lang. Ayan.
Right. Left.
Si Putol, masigla na naman siya yun. Ayan.
Kinuha na ng ano, kinuha ng CR si Adam.
Yan yung paa niya, no? Putol yan.
<laughs> Kinuha ng bowl.
Ayan.
<laughs> Why I am offline? Ano ba?